At uh, sa isa pa pong uh, balita, Budget Secretary Pangandaman inapruban ang fifty, thirty billion pesos para sa military pension. Bilang pagtugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong R. Marcos Junior, inapruban, inaprubahan na ni Department of Budget and Management o D B M Secretary Amenah Mina F. Pangandaman ang pagpapalabas ng higit kumulang uh, thirty point four billion pesos na pondo para sa regular pension requirements ng mga militar at uniformed personnel o M U P para sa unang quarter ng taong twenty twenty-five. And I quote, "For many M U P retirees and their families, pensions are a lifeline that ensure their daily needs are met." Katulad po ng pambili ng gamot o pagkain. Naiintindihan po natin, lalo na po si Pangulo, ni Pangulong B B M, kung gaano kahalaga na matanggap po ng ating mga pensioner ang benepisyo nila, kaya agad-agad rin po matapos makumpleto ang mga kailangan dokumento, pinirmahan po natin ang pagpapalabas ng budget sa mga concerned agencies ayon kay Secretary Pangandaman. Ayon pa kay Secretary Pangandaman, ang naturang thirty point four billion pesos na pondo ay nakalaan para sa Pension and Gratuity Fund o P G F sa ilalim ng Republic Act o R A number one two one one six o ang uh, F Y o Fiscal Year twenty twenty-five General Appropriations Act o G A A. May kabuang sixteen point seven billion pesos ang inilaan sa Armed Forces of the Philippines General Headquarters proper at sa Philippine Veterans Affairs Office sa ilalim ng Department of National Defense o D N D. Samantala, nasa halos thirteen point two billion pesos ang inilaan para sa mga attached agencies ng Department of Interior and Local Government o D I L G, kabili-, kabilang ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology at National Police Commission. Para sa thirty-four pen- pensioners na nasa ilalim ng National Mapping and Resource Information Authority o N A M R I A o NAMRIA ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R, nagpalabas na si Secretary Pangandaman ng kabuang eight point five million pesos na pondo. At ang panghuli, ang mga funding requirements para sa pagbabayad ng mga pensyon ng uh, two thousand eight hundred thirty-six na retiradong uniform personnel ng Department of Transportation o D O T R, Philippine Coast Guard o P C G para sa parehong panahon ay nagkakahalaga naman ng three hundred fifty point six million pesos. Ang pagpapalabas ng mga naturang pondo ay nakabase sa aktwal na pensyon payroll na isinumite naman ng mga nabanggit na M U P agencies noong December thirty-one, twenty twenty-four. Tayo po'y magbabalik pagkatapos ng ilang paalala.